Yeah! Narito ng bigas! Palakpak na lang ulam! Yeah!
So, bangon lang Cagayan, laban lang. At uh, marami mga tao na tutulong sa inyo para punta kayo dyan. Eto na. Parating na ang tulong na pinangako sa inyo ni Francis Leo Marcos. Darating dyan ang aming tulong. Hintayin nyo lang kami. At uh, sa ilang uh, oras na lang, eh, nasa Cagayan na kami. Yeah! <laughs> As of, as of uh, six A M, dito na kami sa Nueva Vizcaya. Yan na, uh, nag-stop over lang kami para makapagpahinga ng konti sa biyahe. At uh, may mga inabot kami ng mga riders na pupunta rin sa Cagayan para tumulong. Ito, oh. Ang titibay ng aking mga kasama. Talaga nga, kahit masakit sa pet, laban lang.
Ride safe mga paps, Mamshi.
Kasi mga riders, <clears throat> mas lang yung pinapakita ko.
Station po.
Ah, napaka-sexy ng kasama ko.
Sino ba si attorney?
So, inayos lang namin ang aming uh, tarp sa biyahe. Tara, pakita namin ang aming tarpaulin. So, bangon lang Cagayan, laban lang. At uh, marami mga tao na tutulong sa inyo para punta kayo dyan. Siyempre, F L M family, eto na. Parating na ang tulong na pinangako sa inyo ni Francis Leo Marcos. Darating dyan ang aming tulong. Hintayin nyo lang kami. Sa mga kababayan, maraming maraming salamat sa inyong suporta. At uh, sa ilang uh, oras na lang, eh, nasa Cagayan na kami. Nueva Vizcaya! Tagal-tagal pa, pero kaya pa rin ang puwet. <laughs> Kahit masakit. Another stopover. Stopover na ba kami? Apat na stopover na. Ah, nakaapat na jingle na. So, ayan. Tiis pa, tiis pa, kaya pa. Ah! Ayan guys, uh, dito na tayo sa Ating uh, destinasyon. Ta napakarami na naghihintay na tao. Ito yung mga talagang uh, pinakagrabing nasalanta nung uh, bumagyo. Kaya mga kasama, ah, ito, napakarami nila nag-aabang at uh, siyempre andito yung mga kasama natin, sina Ras Cortez, sina Levi Ignacio, saka siyempre si Romy Diaz. Pinatutuyo ko lang itong aking bigote para mamaya paglabas ko eh, ah, okay na. Ready lang tayo at uh, anytime pwede tayo bumaba at uh, mamimigay tayo ng napakaraming bigas. Isang pamilya, isang sakong bigas. So, maraming maraming salamat sa ligtas na biyahe namin. Uh, paano tayo? Tara na! Ah, kahit paano mapasaya natin sila at matulungan. Tara, tara! Tara sila! Tara tayo! At siyempre, kasama kasi ah, uh, ito Levi Ignacio. Salamat ho, maraming salamat! Ito na! At ah, uh, marami tao rito. Yeah! Maraming tao! Ito yung ating mga pamimigay ng bigas. Napakarami. Mula ito sa magandang loob ni uh, F L M. Para sa Mayaman Challenge. At siyempre, tutulungan natin ang mga taong naririto. Uh, isang uh, pamilya, isang sako ng bigas. Sila yung mga talagang apektado ng uh, baha dito sa Cagayan Valley. Kaya tutulungan natin sila. Napakarami, oh. Simula dito hanggang dito sa lahat ng bigas na ito.
Ngayon naman, para matuwa kayo, we will give a chance para marinig niyo kung paano magsalita at uh, makipaghalubilo dito sa Tuguegarao City ang sinasabi nilang Romy Diaz. Ay, palakpakan po natin si Erwin Piso, A K A Romy Diaz. Ano ka naman dito?
Yeah! Narito ng bigas! Palakpak na lang ako lang! Yeah! Yeah! At uh, maraming maraming salamat! At kahit Napakalayo ng lugar nyo. trese oras kami nagbiyahe. Hindi na namin kailangan magpahinga. Kasi itong mga tulong na pinadala ni F L M ay agad-agad na gusto niya maibahagi sa inyo lahat. Palakpakan na yan! <laughs> At sa siyempre, sa tulong na aking mga kasama, kami taos puso nagpapasalamat at kami nakarating dito ng Maluwalhati. Kaya sa inyo lahat, aming mga minamahal na kababayan, ang kabilin-bilinan, bigat ni F L M, lahat na pamilya, ipamimigay natin yan. Isang sakong bigas, kada pamilya, palakpakan na dyan! Bagamat, si F L M ay nasa malayo sa ating piling, hindi, hindi kayo mawawala sa kanyang mga puso dahil kayo lahat ay kanyang mga minamahal. Kaya mga kasama, isang bansa para kay F L M! Bansa! Yeah! Maraming maraming salamat at mabuhay! Bangon Cagayan! Bangon! Yeah! Ito na. At uh, pinamibigay na natin ang uh, tigigis ang sako ng bigas kada pamilya dito sa Cagayan Valley. Sila yung mga nakakaawa na naapektuhan ng uh, baha sanay na bagyo. Kaya mga kasama, nandito na ang uh, humanitarian ni F L M. At siyempre kasama niyo likod, si Maamin.
Babangon, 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 babangon. Isa ka sa mga nagdala ng pag-asa. Kahit pa napakarami ng mga hindi makapaniwala sa nagawa. Inabot ang mga puso ng said at kapos na kapatid. Mga daing at mga luha ay dinig mo at batid. Pigilan man nila ay laging sa'yo lang ang suporta namin. Kapanalig mo ang awit namin, Francis Leo. Ikaw ay bayani na buhay, sa lahat ng dagok ng pagsubok di nagpatangay. Piringan man ng bibig ng taong bayan, kasaysayan ang magwawala para sa'yo at kusang mag-iingay. Babangon tayo.
Hindi lang yan. Uh, binibigyan din natin sila mga tubig at ito mga damit, pamimigay natin mamaya.
Higi isang tubig, kada isang tao.
Nalampasan ng bagyo na parang agila sa pag-ahon. Nandito tayo sa bansang maraming bumubulong. Kung sino pa ang tumutulong ay siya pang nakukulong. Mga kababayang Pilipino, tayo ay magkaisa't iparamdam kay F L M na di siya nag-iisa.
Hindi ko maitatangging ikaw ang idolo ko, kaya ganun-ganun na lang itong nadarama ko. Ipinaglaban ka sa vlog, ipinaglaban sa kanta, kasi alam ko na malinis ang hangarin mong dala. Pag-asa ng mga Pinoy, ikaw ang nag-apoy. Kahit na anong mangyari, sana ay iyong ituloy ang pag-ibig mo sa kapwa. Pag-asa ka ng bayan, Apoleo. Bayani ka ng inang bayan.
Gintong kalooban, sagradong puso, may binditado. Pilipino, pintura't sining ka sa mapat globo. Apoleo, dugong bughaw, sugong bayani. Buti, nagsilbing susi sa dukhang nagdadalamhati. Sa epidemya, sinagupa mo sumpa ng kagutuman. Pasan ang nasalilayan sa talampakan ng lipunan. Pagsabayan, bayan paglaya mo'y sinisigaw. Sa mundong ibabaw, bilanggo ang alilang kalabaw.
Sa aming puso.
At siyempre, narito ang kaibigan, si Pare Reyes Cortez. Kasama natin na tumutulong para sa bayan. Maraming maraming salamat. <laughs> At kasama ko rin dito, si Kuya Levi Ignacio. Na napakahusay. <laughs> At siyempre si Ian Ignacio. Ang napakaganda lalaki anak ni Daddy Levi. At siyempre, nandito si Mami Ama, kita niyo naman. Ha? Galing pa kami biyahe niya, medyo haggard pa, partida. At uh, may hatid lang ang mga tulong na para sa ating mga kababayan. Kaya sa inyo lahat, maraming maraming salamat.
Nagpatala siya ng buong pamilya ng F L M. Courtesy of course by the F L M Macau, F L M Hong Kong, F L M Paris, F L M Malaysia, F L M Japan, F L M Spain, F L M Italy, F L M Canada, F L M Singapore, F L M U S A, F L M K S A, at ang mga vloggers natin. Kaya na tayo minamahal, kahit nasa loob siya, hindi niya ang puso na para sa mga nangangailangan ng kababayan. Palakpakan natin ang F L M!